Kami. At saka, ayan, makikita nyo na yung view ng Lecture sa Sisig Luxury Lecture.
Yun o, doon ang mga e-bike.
Ayan, nandito kami. Oh, may one, may isa pa. Nandito kami. O, di ba dami-dami nagpa-park dito? O, di Oo, oo, kita nyo yan? Oo. Tayo mo pa ipadalos. Yan, bumaba na kami kasi, o, tingnan mo, madaming e-bike for e-bike only. Maganda siya kasi arrange talaga yung pagkaano ba, no? Yan, tingnan nyo guys. Oh. Ayan si Habib. <laughs> Yung driver namin. Ang dami-dami sasakyan. Dito kami pumunta. Yan, nandito kami. Madaming tao. At saka bawat sulok may security. At saka parang timing na nandito kami merong concert. Parang mayroong palabas. Yan. Ang ganda ng ano dito guys. Oh. Di ba daming tao. Yan ang stage nila. Yan.
Check, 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 one, two. Check.
Mag-video ka, babe. Yung tawag niya pala yung probinsyudad ng Sisig, Taguig. Ayan, punta tayo dito. O, diba? Tingnan yung ganda ng view, guys. Dami-daming tao. Tingnan niyo. Dami-daming ganda ng view. Hindi niyo ba alam? Ang ganda ng view. Daming tao. Ito yung tawag na Robin. Ayan siya.
Nasaan na si Habib? Doon kami pa. Tingnan mo, daming tao guys. Tingnan nyo. Nandito kami sa, ito yung uh, probinsyudad ng sisik ng, uh, ano tawag na ng Beb!
Sunod kayo.
Yeah. Oh, yan, yan. Nag-ano pa ko. Nag, okay. Bakit sa, pa, kailangan mata, makita ang ano? Ayan. Sa last ng ano, yung Christmas, Christmas. Ayan. Paano mo ko ng picture? Ipindutin mo lang to ah. Hayaan mo lang yung naka, ano, ito.
Asa ka na yan?
Yeah. Ang dami naman.
Doon sa letter D. Sige, wait. Yan. Sige pa. Bawal kasi hawakan.
Bawal nga. Hello. Dito na naman guys. Nandito kami, pupunta kami doon. Tsaka yan mamaya. Tsaka dito na lang muna. Pupunta rin kayo.